Ito lang daanan nito, Mayor.
Ito lang.
Sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto upang mapapakita yung kanyang
Hindi nagkakaproblema. Morning.
Makikita natin dito ang waiting section ng engineering dito na medyo marami-marami mga pader dito sa lugar na ito. At kasama rin po natin dito sa Kanina pinasok natin yan, nakita natin yung mga drainage na ay saka mga engineering po yung na nililinis nga yung mga loob ng drainage. So ito ngayon si Mayor Vico Sotto at kung pagpasok nga dito sa eskinita na ito ay upang alamin pa yung mga iba pang dapat ayusin.
Ay, good morning po. <laughs> Kamusta po rito? Po. Kamusta po kayo rito? Po?
Mga tao.
Oo.
Kaya kami na lang naiwan.
Opo, opo. Sinamahan ko ng engineering po natin.
So ayan, pinasok pa rin yung iba pang
Okay naman po dito. Tahimik naman daw po dito.
dito sa bandang harapan natin na pakikipagkamustahan ni Mayor Vico Sotto doon sa mga taga rito.
Alas 10 ako pupunta ron.
At nagpa-picture na nga ng ilan sa mga
Nakita ko si Mayor.
Thank you. Hinintay ko lang hanggang dulo ha. Thank you po.
Sabi ni
Morning.
Sige, sige, alas 10 ako pupunta.
Ah, okay.
Morning, Mayor.
Morning, Consi. Consi, good morning po.
Morning, Mayor.
Ay, hello.
Papasalamat po ako sa binigay niyo po sa akin opportunity.
Opo.
Tapos na po ako mag-training.
Ah, ganun ba? Okay, congratulations ha.
Ito po, Mayor, sobrang Ay, Mayor, sa picture po.
Congrats.
Kaya yan.
Thank you so much, Mayor.
Pasensya na ako natagalan ha, kasi hindi naman ako pwede basta mag-sign kasi kailangan ng clearance ng sige.
Ay, okay lang po, ma'am. Yes. Okay lang po, ma'am. Ay, <laughs> okay. Okay lang po, Mayor po. Salamat po.
Mayor, kapapalibot lang
Thank you.
Oh.
Puno ulit.
Good morning.
Yung poste, Mayor, ako yung nakita namin sila.
Ayun yung problema lang nila.
Ayun, may problema sa gitna.
Oo. Morning po.
Nakawala ng laman.
Ah, yung post check natin. Sabi na naman sa engineering, ano?
Opo, sinabi ko sa dito po si Press Rolly. Press Rolly.
Morning po. Po. Ay, hello po.
Press.
Kamusta po rito? Morning po.
Press Rolly po.
Ay, press.
<laughs> Buti napasyal kayo.
Opo, opo.
At alam niyo naman.
Salamat po. Nasabi ni Kap yung poste daw.
Oho, yung poste ho, eh, babagsak na. At saka yung mayor, yung daanan doon, yung parang babagsak na yung ilalim.
Oo.
Yung papasok dito.
Oo, hindi ko napansin, no, bro.
Aha, medyo nakagano na.
Sige, pa-check din natin. Morning, morning.
Ayun ang isa sa...
Sige, paano lang. Tapos mamaya po, press, may anti-dengue rin, tsaka ano, pest control. So, nandyan na naman sila.
Ay, salamat, Mayor, at nakapasyal kayo.
Opo, opo. Opo, opo.
Alam ko namang ha, sa serbisyo nyo ay idolo kayo.
Salamat sa pag-welcome. <laughs> Ay! <laughs>
<laughs> At yun naman mga tao rito, Mayor.
Ay, tahimik naman dito, ano?
Oho, nagkakaisa naman at
Siguro
Idol ko.
nagtutulungan.
mababait siguro mga ano dito, mga residente.
Nagtutulungan at ito mga opisyal.
Yan, yan. Kasi ilan ang ano niyo dito, homeowners?
Bali mga nasa 100 families din ho yan.
Members ninyo? Ah, gano'n?
Oo, kasi mga tenant, oh, mga kwarto-kwarto, Mayor, dito.
Ah, kasi, oo. Oo, kaya marami rin.
Kwarto-kwarto, pamilya, kaya marami rin.
May basement ka, press. May basement pa tayo.
May pamilya.
May basement sa ilalim.
Ha?
<laughs> Drainage.
Basement. Iba na yun, ah.
Aray ko.
<laughs> Oo. Ay, silipin ko lang hanggang
Yung
Sige, sige,
dulo.
poste.
Ah.
Mayor.
Really? Good morning po.
Ito, sekretary ko, mga opisyal ko rito, mga opisyal.
Morning. Opo, mga opisyales natin. Morning po.
Pa-picture naman, picture naman.
Ay, sige. Pwede mo.
Oo, pakikuha ko lang.
Salamat. Oh, thank you po.
Mayor, Mayor, sandali. Isa pa, isa pa. Mayor, ayun. Uy! Naku, si ang aking kasama pala.
Oh.
Sa Manila Police, kasama ko sa Manila Police.
Okay po, okay po.
Ah, ganun po.
Oo, si... <laughs>
Oh.
One, sige, sa press. 1, 2, 3. Isa pa, press.
Ay.
1, 2, 3. Okay po.
Yun. Masipag yan.
Ay, oho, at idol ko yan, nung nasa Manila Police pa.
Bakit?
Kasama ko sa Manila Police.
Anong ginagawa niya? Bakit?
<laughs> Magaling ho magtrabaho.
Ah, galing magtrabaho. Hindi, magaling talaga yan.
Kasi magaling magtrabaho. Saludo ako dito kay Mayor.
Oo.
Kasama ko sa warrant din ng araw si Mayor Radugo.
Oh.
Bounty hunter din eh. Maraming, maraming position hinawakan, Mayor.
<laughs> Marami na. Oo. Oo.
Maraming hinawakan mong position.
Mga posisyon talaga.
Oo.
Ang galing mo talaga, pre, sa mga posisyon.
<laughs> In and out.
Ayun, may poste ka. Kainin.
Narating ka rito.
Yan yung poste, Mayor.
Morning. Hello po. Kumusta po kayo?
Ito, Mayor, yung bulok na yung babagsak.
Oh. Yung Meralco. Wala ba si Meralco? May dadaan po. Ay, hello po. Ingat po kayo. Pasensya na. Ay, lalabas po.
Morning.
Morning. Good morning. Kumusta po rito?
Ito naman ang pinagdadausan ko, Mayor. Sabi ko
At least may espasyo kahit papaano.
dito na meron kahit paano, hindi pa nagpapatayo yung may-ari ng bahay. Kasi 50-32 square meter na yung mga tao.
Oo. Pero meron na rin.
Nabili na ito.
Merong may-ari.
Nabili namin through our effort, yung mga asosasyon, umilita sa yung nagpapaupa dito,
Binenta nila.
bilang ako president.
Direct buying po yun.
Oh, direct buying. Fully paid na yun.
Fully paid. Congratulations.
Oo, at
Mga kailan po, ano? Kailan po?
nabili ko ho namin ito 2016.
Medyo bago lang.
Pero nagkaasunto pa kami, pinapalayo sa mga tao rito.
Ganon?
Bilang presidente, sabi ko, ba't may karapatan tayo, paglaban natin para tayong bumili.
Oo.
Awa ng Diyos, nagtulong-tulong yung mga tao, nag-raise para makukuha yung dapat na bayan.
Oo.
Awa ng Diyos.
Oh. Congratulations. Galing, galing.
Oh, thank you. Parang kayo, ang galing yung leader.
<laughs>
At awardee pa yan.
Oo.
At idolo kayo eh. Sa serbisyo talaga. Kahit saan ako makarating, Mayor. Ang pangalan mo, Pangkwan. Pang national. Dapat Mayor, President tatakbuhan mo.
Kumusta po kayo? Ay, hello po. Istorbo namin kayo. <laughs> Ito po, ano yung sa likod nito?
Kapasigan.
Kapasigan na po ito.
Tinaan.
Pinasara niyo na po. Sila yung nagpasara. Okay lang naman po kayo sa daanan ninyo. Wala naman choice, oh. <laughs>
Maganda padagdag. Nalalabas.
Yun ang maganda. Oh. Nahuhuli agad. Oo. Hindi yun naman ang kagandahan ng dead end. Opo, opo. Salamat po. Opo.
Maganda, Mayor, siguro padagdag tayo ng
Baka madumi yan, no? O sir muna, dito lang ako ah.
extinguisher.
Dito.
Pakamay daw po, sir.
Ay! Oh.
Salamat.
Kasi
Sabihin natin sa DRM.
paglaban nila sa mga peraso eh. Pero pag lumaki, medyo meron yata andun lang, pero kung lagyan dito sa ano no.
Oo. Wala palang extinguisher dito. Ah, sa unahan lang. Oo, sige, silipin natin. Pwede naman tayo magpalagay dito sa dulo.
Opo. Teka, Press Rolly.
Yung aking classmate.
Para ba? Salamat si
Sa Manila Police.
Press Rolly, sabi ko, ano, padagdag tayo ng fire extinguisher.
Oy, Kap, sama ka. Sama ka. Tama.
Okay.
Sa Manila Police. Lalo sa Brotherhood.
Ah.
Dapat sa susunod, presidente na ang takbuhin ni Mayor.
Baka magkamalan kami ni Kap na Manila Police.
Mayor, dapat presidente na.
Hindi, hindi.
Ah! Kasi, a good leader, good public servant.
Yes, yes.
Mayor, congrats. At talagang, ha? Saan man ako makarating, mabango pangalan mo.
Salamat.
Ha? Kaya dapat pan-national. Pang-national.
Salamat.
Michael, nandiyan na.
Boss.
Yan.
Wala eh.
Boss. Wala nga po.
Kasi first in, last out ka rito pagka may fire.
Wala na kasi daanan doon. Dati may daanan doon.
Salamat. Pinasara na. Opo.
Pinasara niya. Ito kasi may ilang pamilya nakatira. Dalawa, tatlo na, tatlo.
Oo.
Pamilya.
Oo.
Kaya kahit paano, ito talaga.
Marami na rin. Salamat, salamat.
Salamat po.
Kap, salamat Kap. Dapat presidente si Mayor. Para good governance.
Salamat. Opo, thank you. I-space pa rin muna ako mamaya, pero pumasok muna kayo.
Mayor, halika ka. Pa-picture daw. Si anak ko, anak ko.
Ay, anak niyo po. Ito po ba?
Ay, mahihain eh. Hindi kaya sa tatay eh.
Salamat. Anak niyo po pala.
Oo, dito sa Metro Bank.